Saan po naka-address yung
Sa Isaro.
ano po, Manila, Quezon City?
Quezon City.
Nasaan po tayo?
Hindi kasi nga nag Maynila.
Hindi, nasaan po tayo? Tumawid po ba? Hindi.
Tumawid. Alam naman, alam naman yung tumawid.
Eh, ang, ang ano dito, Quezon City, La Loma, Metro Manila ang address.
Hindi ang mga...
Hmm.
Oh.
So yung bill niya,
Q C.
O, pa- paano i-accept ng MERALCO yan? Alam nilang Quezon City, Manila, ano ang anong apply.
Hindi po, ang diniklara nyo kasi Quezon City.
Ate, ilan yan? Ilan yan? Ang gano'ng kalaki? Isang buwan yan?
Opo, isang buwan lang po.
Ang laki.
Kasi kawawa naman yung tao kaysa ano, eto na ho eh.
Ang ano lang naman po, importante na babayaran naman po namin.
Kaysa maglegal yung tao, di ba? Nakiusap sa amin, limang tao, anim na tao lang naman.
So isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Nandito po tayo ngayon sa loob ng Manila North Cemetery, saan po nagsasagawa ng uh, operasyon ang uh, MERALCO at uh, Philippine National Police o uh, uh, may assistance ng Philippine National Police, partikular na ang M P D, uh, D M F B, saan ang mga illegal na koneksyon ng kuryente ay pinuputol na po.
Asan yung mismong address? Hindi, asan yung mismong address? Di ba nando doon sa labas?
Oo.
So, dapat doon lang yung ano. Nag-apply din po ba kayo ng ano, ng, ng permit for submeter? O, hindi nga po, yun nga po ang tanong.
Hindi, hindi nga eh. Yun ang, ano, sa ngayon, talagang ganun ang nangyari. Eh, yung iba nga, halimbawa, yung iba, ako, nag, naghanap ako doon, bumibili pa
So joint operation po ito ng Manila Local Government, ang
Bumili ka ng
ako.
pamunuan ng uh, Manila North
kontador.
Bumili ako ng kontador, hindi gano'n ang nangyari sa amin.
Cemetery. Uh,
Kaya talaga apply ng MERALCO talagang gano'n.
nandito rin ang mga kapulisan
Ano?
Kasi kung una pa lang po, nagtatak, magtataka na yung MERALCO na ang laki ng bill.
Oo, dahil yung dati nagbayad
Ta- Kami kasi usually ginagawa namin, nag, uh, nagka-cut kami, yung mga nakatap sa atin, yung nakatap sa City of Manila, yung kuryente namin, mga street lights namin, minsan may nakikita po kami nakatap dyan, yun po yung pinagbabawalan po talaga namin. Kami po mismo nagtatanggal noon, nakadalawang beses na rin po kami nag-operate dito. Eh sa ngayon naman po, siyempre hindi namin maano yung mga meron pong submeter, submeter. Eh nag-ano nga po ang, ang MERALCO dahil nga ang sabi nila, allegedly pumasok daw sila dito, parang may bumato yata sa kanila. Yun, naisipan na nila na kailangan natin mag-operate dito, bakit gano'n? Daming wire. Ngayon, nung dumating sila, nakipagtulungan sila sa L G U, tsaka sa Manila North Cemetery, sinamahan po namin, assist po namin sila.
Itong linya na to, yan yung mismong galing sa metro.
Opo, opo.
Itong itim.
Oo, yung iting, ito, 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 mahaba.
Ang metro niya nandun sa
Oo, nasa labas. Wala kaming kuryente. Wala makakabit sa
Hindi na nagsisimula yung mga, halimbawa, yung metro nila rated lang yan sa two hundred amperes. Ngayon magsasubmeter. Lalagpas ng two hundred amperes yan, magkakasunog, masusunog yan.
Yung pinanggalingan, sir, doon puputok, eh, overload.
Oo. So, manuno, overload po yun.
Kaya hindi, hindi natin ina-allow yung mga sub-meter.
Pero hindi maapektuhan sa yung, yung
Yung, yung metro niya, may kuryente siya kasi nagbabayad naman siya. Pero yung mga naka-submeter, hindi pwede.
siya pwede.
O siya, okay siya, nagbabayad naman kasi siya eh.
Ka even though na tumawid siya ng
Pero actually, pag naulit yan, pwede siyang um, i-penalize ng Meralco kasi hindi tayo pwede magsa-submeter.
kung hindi naman siya nag-apply for submit.
Oo.
Manila North, sino po ang, ah, ang ibig sabihin may mga legal na connection din dito?
Meron naman. Meron naman may mga metro.
Meron naman.
Kaya lang kasi, ano, um, yung iba mga, ito mga naka-I S C, walang metro. Yung iba naman nagsasubmeter.
Opo.
Actually, yung submeter, hindi natin pina-, may, nakakabit sila sa met-, may metro.
Sir, pag sinabi submitter, ah, mm,
Nagbabayad sila sa may metro.
opo.
Kaya lang, kaya pinag, kaya hindi natin, yan.
Ano yung load capacity?
Kaya hindi natin pinagba, pinagba, ano, pina-allow yun.
Ah,
Halimbawa, yung metro natin, two hundred amperes lang ang max, ang, ang ano niya, ah, tawag dito, capacity niya.
opo. Opo.
Magsasubmeter ng isang buong gabi.
Hindi obra, sir. May overload.
Pag nag-overload yun, masusunog yung metro natin.
Susunog.
Kaya hindi na, may mga naman ina-, inaano tayo, nakasub, inaano naka-submeter.
Salamat po, sir.
May mga red.
Opo. Hindi mo, sir. Sir, dito lang muna. Balik ako na, sir. Thank you po.
Bayad kami, fifty, may ano, forty, fifty thousand.
fifty. Ano kumbaga nag ano, monthly.
Ang monthly.
Ang ibig sabihin marami kayong submeter sa inyo.
Na, konti lang po, limang tao.
Ba't ang laki ng ano ng kuryente nyo?
Apat. Eh, hindi ko alam sa kanila kung paano sila gumamit ng kuryente.
fifty thousand? Na, nababayaran na, nababayaran naman.
<laughs> Ayan o, ayan po ang bill namin.
Nababayaran naman po yung fifty thousand.
Opo, opo. Nababayaran naman. Kaya lang kawawa naman yung tao kung nakibil sa amin ng, ng ano.
Mm-mm.
Kasi kaysa naman sila gumamit ng illegal na kuryente.
Ayan o, nakaraan, forty-one.
Ito forty-one, forty-one, forty-one thousand.
forty-one yan. Ito, wala pa pong pumapasok ngayon na bill namin. Opo, ayan.
forty-one thousand yan.
Yun lang po nakakonect sa inyo.
Lima lang po.
Ayan.
Ang laki. Magkano siyang ano?
Kaya legal po yung kuryente namin. Ito pa po, hindi pa, magka, meron po akong apps ng Meralco, hindi pa po bu- pumapasok yung bill namin.
Mas, eh, eh,
Sir, patingin nga.
ayan o, may, may ano yan.
Nay,
Hindi, hindi kami submitted to submeter sa norte.
Hindi po kami jumper na ano.
Kami talagang nakadiretso ang ano namin. Ang apply talaga ni Sir Layog sa sementeryo.
Dito po pumapasok ang bill namin, no, online.
So ngayon, hindi hindi pwedeng ano, kung halimbawa kukunin man ang kuryente, sasabihan kami.
Nay, mag- Nay, magkano po yung bill?
Ayan po. Oh.
forty-one.
forty. Ilan po ang nakakabit dyan, Nay?
<clears throat> Ap, ah, ano, bali apat, bali anim kami, pati ang anak ko.
Nakakanino po nakapangalan?
Kay, ito pang pangalan mo.
Raimundo Layo po yan.
Taga saan po yan?
Raimundo Lar.
Hindi rito.
Hindi po, kasi kanya nga, kanya nga ho yung dalawa
Siya po nag-apply niya.
Ah, siya nag-apply.
na yan. Mm. Matagal na po ito.
Sino po yan siya, Nay?
Kaya, ikabit lang yung may nasa may.
Hello! Kuya, ba't mo hinahatak? <laughs>
Sir!
Nasa taas na naman yan.
Tinatanggal ko lang po yung tali.
Magawa po yan.
Sir, yung kabakan ni Mayor, ni Yorme. Pakiusap naman, yung kabakan ni Mayor May. Ano na yun?
Tunay?
Yung kabakan ni Yorme na nakatira sa norte.
Opo. Opo.
Eh, maganda naman ho ang ano ni Yorme sa amin. Pero bakit ganito? Sana naman merong ah pauna.
Ano po ang...
May warning na ganito.
Opo.
Ay, hindi pwede.
Ay, pwede kita interviewin. Pwede kita interviewin. Yung sa sinasabi nyo.
O, sige ho, sige ho.
Anong, ano binabanggit nyo kanina, Nay? Ano, ano? Ano binabanggit?
Kasi ho, sir, di ho ba? Huwag kayong ano.
Ano, Nay?
Hayaan nyo.
Ano, ano, Nay?
Kasi ho, dito may, meron kami sa bahan.
Opo.
Ngayon sana ho, miniting ho muna kami ni, ng kung sino man ho, para naman ho, kukunin ang video namin. Hindi ho namin ninakaw yan. Kukunin yung mga gamit namin, hindi ho namin, pinagpuhunan ng pawis ho yan.
Opo.
Ay ngayon ho, ay kung ganyan, may ho, meron kaming metro, legal, di ho ba?
Opo.
O tapos, hindi na ho yan na ano eh.
Sir, tama na yan, sir. Sige na. Kikita lang kayo dyan eh. Baka diskarte nyo rin eh. Tama nga.
Po naman ng ano na
Ate, ano po concern nyo, ate?
po submeter lang po na wire.
Submeter po kami, sir eh.
Sub-meter kasi po kami.
Eh, nakikisubmeter lang po kami.
Nakikisub-meter lang kami, sir eh.
Submeter po.
Opo.
Oo, yung po yung wire namin eh.
Kung wire na lang po sana, sir, kasi ang mahal po ng wire.
Uh, Meralco, Manila Local Government, partikular na ng mga tauhan ni Mani, uh, ng, ng pamunuan ni Director Dan Dantan. So kasama rin po ng uh, Meralco at uh, Manila Local Government ang uh, M P D D M F B para magpanatili ng katiwasayan at kapayapaan dito sa nasabing lugar. R M F B kayo, sir. R M F B. Ah, R M F B pala sa D M F B ang kasama. Ang assistant.
Ah, yun nga po ang nangyari, hindi ko hindi ko alam ba't na na illegal po talaga yun. Ang ang iniisip ko nga akala ko sub-meter, baka legal na nagbabayad naman ng Meralco. Yun ang iniisip ko na siyempre yung kanya-kanyang mga musileo, may sub-meter, nagbabayad yung may-ari, binabayaran nung yung pinapabayaran nung caretaker sa boss nila, yun ang iniisip.
Pero sir, sabi ng Meralco kanina, yung, yung tawid na area, bawal daw po pala yun, sir. Kaya
O, halimbawa sa five two three, uh, La Loma Street, Quezon City. Doon lang nila pwedeng gamitin. Hindi sila pwedeng magmula doon, ipasok dito sa Manila North Cemetery yung linya. Kahit na meron silang legal na kontador. Uh, ang tawag nga doon, sabi nung isang inspector, eh, flying connection. Kaya illegal pa rin. Kahit na nagbabayad sila ng legal, meron silang resibo na binabayaran buwan-buwan, eh, mali pa rin.
Pero sabi nga kanina ni nanay na Meralco mismo ang naglagay ng linya. Pag papasok dito sa Manila North.
Eh, yun po ay uh, kanilang sinabi na.
Naman.
Sana tuloy-tuloy na po ang kanilang uh, pagmumonitor para po din sa kaligtasan po ng mga ilang caretaker po na nandito.
Alright, thank you, boss.
Boss, ito, linawin ko lang po. Ito po ay uh, initiative ng Meralco at hindi ng Manila Local Government, lalo lang M- hindi M N C.
Yes po. Hindi po. Hindi po. Uh, ito po ay uh, uh, inisyatibo ng uh, Meralco. Kasi sa pagkakakwento nga po nila kahapon daw eh, Nag-inspection sila at pinagbabato sila.
Opo.
Kaya siguro uh, nagkaroon ng inspection, uh, uh, nakipag-coordinate sa Manila Electrical at uh, humingi ng tulong dito sa pamunuan ng uh, Manila North Cemetery para gawin ngayong araw na to yung uh, inspection dito.
Boss, ah, yung, yung reforma na pinatutupad nyo ng M N C po, under the leadership of uh, Director Dandan, ah, yung iba side nila, wala daw ah, paalala. Pero di ba, since day one, nag-remind kayo na with joke, illegal connections, et cetera. May, may...
Yes po, o yun po, eh, uh, sa totoo naman po, uh, pagpupagpo pa lang po ni Director Dandan Tan, sinabi niya naman po na live, naka-social media na uh, aayusin at lilinisin po itong uh, buong Manila North Cemetery.
Opo.
Uh, yun po, ipagbabawal na po yung uh, videoke, yung alak, at yan pong mga illegal connection. Uh, kaya po, hindi po nagkulang ng paalala po yung ating pong pamunuan, uh, si Director Dandan Tan, na uh, alisin yung mga hindi dapat na naririto sa loob ng Manila North Cemetery.
Sir, di ba pinatawag din yung mga elders nung namigay ng ayuda?
Yes po, nung uh, nakaraang, yes po, uh, naka-speaker po, naka, ano, pinakita rin po yung mga na-confiscate na mga alak na hindi po pinag-interesan ng opisina, binasag po sa harap ng mga senior citizen po na nandito, ng mga caretaker.
Physically, nag- nag-remind siya. Tama ba?
At ganun din po, ipinaalala na rin po ni Director na bawal po dito yung video, okay? Kasi po ito eh dapat tahimik na lugar, sagradong lugar para doon sa mga namamahinga nating namayapa. At uh, ganun din po, nai, naisabi niya rin po yung mga illegal na connection na galing sa labas.
Eh, baka meron po tayong uh, uh, paalala, uh, pana, pa, papanawagan yung pamunuan ng Manila North sa mga residente dito.
Uh, mula po sa pamunuan ng Manila North Cemetery, uh, ako rin po yung nagpapaalala po sa inyo na meron na po tayong bagong gobyerno po ang, ang Maynila. Kaya po sana makipagtulungan po kayo sa pamunuan ng Manila North Cemetery kung ano po yung dapat at hindi dapat. Hindi naman po nagkukulang ang ating direktor na magsabi po sa inyo. Kaya huwag po sana kayong suma ang loob kasi hindi po talaga nagkulang ang ating direktor.
Correct.
Uh, hindi po, hindi po ito ano, uh, ningas kugon na sinasabi na yung sa una lang.
Ah, oo. Opo.
Sa, sa totoo po, uh, after office po, pagdating ng, uh, ang opisina po kasi nagsasara ng halos alas sais na. Pagdating po ni Direktor, mag-iikot po yan dito sa buong Manila North Cemetery. Sinasabihan pa rin sila habang naglalakad si Direktor, minsan naka-motor, nagsasabi sa kanila, oh, ayan na, alisin nyo na itong ganito, bawal itong ganito. Hindi po nagkukulang, araw-araw po, halos sa, pati paglilinis po.
Pati paglilinis.
Yan. Kasama po natin sa panlilinis din si Director.
So kasama po ng Meralco, uh, nagbigay ng assistance ang local government ng Manila at ang kapulisan ng Manila Police District, D M F B at ang Regional Mobile, Mobile Force Battalion ng N C R P O para mapanatili ang ka-, katiwasayan, kapayapaan at uh, uh, kat-, uh, kat-, katahimikan dito sa nasabing lugar. Nakakapanayam natin kanina, nag-inspection po ang, ang Meralco kahapon dito, subalit nagsa, uh, nagkaroon po ng uh, tila pag-alma ang mga residente, kaya uh, kinailangan uh, ng uh, assistance ng pamunuan ni Manila North Cemetery Director Dandan Tan ng lokal na pamahalaan ng lungsod at, uh, at ang um, kapulisan ng M P D at N C R P O. Kilala po namin kayo bilang may puso. Alam po namin na pupunta yung mga elders dito, na kagaya ng mga, lalo na sir, yung mga yung miniting nyo ng mga nakaraan.
Oo.
Magiging pa-, panawagan natin sa kanila sir, kasi alam natin na hindi nyo matitiis ang mga yan sir.
Ayun, panawagan natin sa kanila na sana eh, makipag-coordinate sila kung ano yung, kung ano yung talagang dapat, kung ano yung pwede, pwede natin, pwede natin sila pagbigyan kung talaga naman, sabi ko nga, kailangan siyempre legal po. Eh, siyempre, andyan na yung Meralco. Eh, pala yung tingin ko, yung nangyari na uh, pinagbabato sila, siguro, naging wake-up call sa kanila yon na naging sa opisina ng Meralco. Sa tingin ko, baka araw-arawin sila ng Meralco pag ganyan sitwasyon. Kasi sana makipagtulungan sila sa atin kung ano yung nararapat, kung pwede talagang i-apply yan sa Meralco ng legal, i-apply po natin, kung pwede silang bigyan ng submitter na mag-a-apply na sa musileo, para sa ibang musileo naman po. Nasa ganun, yung mga caretaker natin, na magkaroon sila ng kuryente nila.
Sir, may nakausap din po kami doon kanina sir. Ah, ilang taon daw hindi napapasok tong area na to sir? Hindi na operate. Ilang taon daw sir? Kaya gusto lang na wala ng disiplina sa loob sir.
Actually, mga, itong araw na to, nakaka forty-four days pa lang po kami na nakakaupo sa City of Manila. Kaya yun nga po, eh, lahat po ng, ng paano po natin mapapaganda ang Maynila, ay bilin nga po sa atin ng ating mayor, let's make Manila great again. Kami naman ginagawa namin para sa safety nyo lahat eh. Ang instruction sa atin ng ating mahal na mayor, siyempre, lalo na sa mga lolo at lolo natin, mahal na mahal po ni mayor yan, di ba? Kailangan po, kailangan sumunod po tayo. Alam naman po natin, para sa ikaganda po natin to. Lahat po ng ginagawa ko dito sa Manila North Cemetery, instruction po ito ni Mayor. Alam po ng ating mahal na Mayor yan. Gusto niya po alagaan po kayong lahat. Paalala sa mga mahal kong mga caretaker, mahal na mahal ko po kayo. Open po kayo, dumulog lang po kayo sa akin dito. Makakausap niyo po ako. Kaya lang po, makikita niyo po dito minsan, marami po akong kausap. Medyo magantay lang po kayo sandali, makakausap niyo po ako. Open po tayo kung ano pong sabihin niyo. Kaya mag-, magtulungan po tayo, magtulungan po tayo mga, mga kasama kong caretaker dito sa Manila North Cemetery.
Thank you very much sir. Thank you very much.
Maraming salamat din.